Guys, good evening people! Welcome back to my YouTube channel. Gabi na guys, nag-vlog ako because pupunta kami sa Marco Polo. Ihahatid namin si Kean, doon na siya mag-overnight kasama ng ate ko kasi ate decided na mag-overnight na lang siya. Pero dumaan muna kami dito sa hospital nila ate because dadalhin ko yung offertory niya na uh, dito daw pinadeliver. So dadalhin ko na lang and then diretso na kami sa Marco Polo. Ihatid lang namin si Kean guys and then uwi na rin kami ni Daddy. So kami lang dalawa ni Daddy tonight ang matutulog. And then bukas, diretso na kami sa simbahan. Kasi sina Kuya, dinala na rin nila yung sasakyan nila. Okay. So ayan, hinihintay ko na lang yung team leader ni ate guys na maibigay sa akin yung pinadala nga ni ate na offertory para sa mass bukas. So vlog mo lang muna, magba-vlog uli ako guys pagdating niya or pag alis na namin. So guys, we're here na at Marco Polo. But since hindi kami makakaakyat dahil wala kaming key card, so nagpababa ako kay ate guys. And nakita ko yung parents ni Skyser and sina Skyser and Gian, nakita ko rin sila dyan sa elevator. Kaya pala kami tinatawag ni Gian kasi hindi pala kami makakaakyat. Nakalimutan ko guys, may key card pala dito. Nakita ko rin yung parents ni ni Skyser, andun dun sa labas kanina. Hindi ko na lang pinansin kasi nakakahiya, may mga kasama sila eh. So ngayon, ihing-ihi na baya ako guys. So, <laughs> hinihintay ko na lang sila ate. Andyan sila Daddy and Kean. Si Kean will sleep over here. Social naman ang sleep over niya. Marco Polo talaga. And he will eat lots of food. Nya, meron pa gyud siyang Jollibee tonight. <laughs> One lucky kid. One lucky kid talaga. So now, ang dala ko lang guys is yung wallet ko. Wala na akong ibang dala. And cellphone of course. Yan, so bababa na si ate. Wala pa. No.
Unsa man ito ate mo, naligo ba?
So we're here na guys sa room ni na ate. And baka daw dito lang kami matutulog. Ayan yung ate ko. And pero aalis kami ng maagang maaga ni Glenn bukas. Kasi gusto kong kumain doon sa, sa bahay.
Ay, salamat.
Oh.
Kasud mo. Ano man?
Wala. Dito na tayo sa room. Ikaw, murag doon. Hello, Don Glenn.
Bitaw. Pila na? six thousand? three thousand? Guys, nakaalis na kami sa Marco Polo ni Daddy. Naiwan na sila ate doon and Gian. Kasi si Gian, guys, may nakita siyang kaluluwa. Ewan ko ba, uy, open kasi yung third eye ng niece ko, guys, ba. Natakot tuloy si Kean. So, silang tatlo na lang yung matutulog doon. Instead na, nag-offer kasi si ate na doon na lang kami matutulog. Tapos uwi na lang kami ng maaga. Eh kaso, nung malaman ko ngayon na merong, uh, meron ngang naka, nakasilip daw kay Gian doon sa may vent. Ay, naku, natakot ako, guys. So, kaya sinabi ko kay Daddy, uwi na lang kami eh. So, andito kami ngayon sa McDo because si Daddy nagyaya ng, nagutom siguro tong taong to. Nagyaya ng cheeseburger. So, bilhan ko lang siya, guys. Hindi kasi ako gutom pero kakain lang ako ng fries. Yung fries lang yung kakainin ko. So, haba ng pila, isa lang yung open na ano nila, na counter. So, after nito guys, uwi na kami ni Daddy. Dumaan din pala ako sa Shell. Bumili ako ng yung pabango sa sasakyan kasi ang baho. Para naman mabango yung sasakyan namin. Hindi talaga mawala-wala tong melasma ko. Kahit ano-ano na lang yung nilalagay ko, wala pa rin. Mga moisturizer, mga ano, mga facial wash na pangtanggal daw ng mga ganito, wala rin. I guess this needs ano talaga, laser. Laser yung gagawin dito. So, kaya ako nakaganito guys kasi napaka-straight ng buhok ko. Baka bukas ibaban ko na lang. Bibili ako ng bun kina ano, Ariel, uh, Arvin, tapos irarap ko siya sa buong buhok ko. And then, yun lang. Tingnan ko lang kung ano yung magiging decision ko tomorrow sa kasal. Yung gown ni Gian guys, bukas or ngayong gabi daw i-deliver. My God! Napaka-thrilling naman ng gown na yan. Uy, yung kay ate, maganda yung gown niya guys. Uh, teal blue pala yung gown ni ate. Dali lang guys. Guys, so I'm back. Nakauwi na kami ni Daddy ngayon-ngayon lang. It's almost twelve o'clock midnight na guys. And dumaan ako ng Watsons kasi wala na akong wala na akong wipes. Ah, meron pang konti na lang. So, naghilamos na ako guys. Naglagay na rin ako ng ano, ano, toothbrush na ako. And then ngayon, magwa-wipe na lang ako ng aking mukha. Yung mga excess na ano, hala. Sanitizing wipes, alcohol. Para siyang may alcohol. Ay, ang hapdi. Ang hapdi naman ng ano na to.
Pero soothing siya sa mukha. Nagtanggal na rin ako ng aking kilay. Ayan. Ano ba to? <clears throat> Ah, may seventy percent alcohol. Ayan o. So, dinamihan ko na guys kasi yun na nga, gamit na gamit nga dito sa kwarto ko. So, everything is set. Magtanggalan na lang ako ng aking mga accessories. So, si Kean, settled na rin siya doon. Naka, sabi ni ate, natutulog na daw. Kawawa naman yung anak ko doon. Mamimiss ko yun. So, I'll end my vlog for tonight. Hindi ko naman ito matatanggal oh, kasi oh, tumataba na ako ba? So, ang hirap na yung tanggalin. I'll see you guys again tomorrow na talaga guys. Tomorrow. As yung ano, ano ba yun? Kasal na talaga ni Gian. So, balak ko bukas guys, ipoponytail ko lang yung buhok ko. Gaganyanin ko na lang siya guys. Yung grab, yung ma, tapos may ano ma, maiiwan lang dito. Tapos kukulutin ko. Yun, yun ang balak ko guys, tomorrow. Ako-ako na lang. And then parang kuha lang ako ng ano, ng portion ng hair, tapos kaganyan lang. Or igaganyan ko siya. Ayan, lagyan ko lang ng mga hairpins, mga ganun. So para bang nakaban lang siya, ganun. Yan ang balak ko sa aking hair lalo tomorrow. So I'll see you guys again on my next vlog. Ingat kayo parati dahil love tayo ng Panginoon. Mm, babush!